Yan mga kaisan, may uh, bisita po tayo. At uh, may tumawag po sa atin. Mga kaisan, dito po sa amin sa bukid ay ano po, hindi na po kami nawawala ng bisita. Halos araw-araw po, minsan po ay tatlo ang pumupunta sa maghapon. Yan, uh, bisita lang po. Yan, kakaunin lang po natin. At uh, parang palawas na din daw po sila sa abroad. Pero hindi ko po kayo lahat nasasagot. Meron pang marami pa akong hindi nasasagot. Ako po humihingi ng pasensya. Hmm. Yan mga kaisan, pupunta po muna tayo dun at kakaunin natin si Kuya. Mamaya na po tayo mamimitas. Yan si Kuya Jeff. <laughs> Kuya Jeff, uy, shout out ka po Kuya Jeff.
Hello po, good afternoon. Shout out po sa mga kasama ko dyan sa England, sa sa aming lugar, sa Wakefield, si Bro Cedric, Sister Rose, kina Ate Abby, kina Kuya Art, kina Mike Morante at saka kay Norma Morante at, at saka po sa bayaw ko kay Kuya Joel, saka kay Sister June, ay Sister Judith, saka kay Bro Jun. Nandito na uli ako kinakainsan.
Ayan, si Kuya. Tara utoy, titingin tayo. Yan Kuya, dito lang kami lagi.
Oo, ang ganda nga. Eh, sabi ko nga rin sa asawa ko eh,
Medyo
gusto ko na rin dito. <laughs>
tao po. <laughs>
Kasi ano eh, ma... Presko ba?
Oh, pagka, pagka kami dito hindi na-reply, kahit punta na lang po kayo dito po. Pa, ang habal-habal po dito ay twenty po pag iaangkas po sa isa.
Oo. Oh.
Halimbawa, kami po yung mata, minsan po hindi po kami nakaka-reply, minsan po ba'y natatabunan po.
Hmm.
Hmm.
Oo. Kaya sabi ko buti na save ko yung number ni nanay.
Hmm. Masarap ang hangin dito, ano po, mga ano, ano po.
Presko.
Hmm.
Saka, ano. Ang ganda nga ng palay ni tatay.
Hmm. Oo. Oh, Tayo, dito, dito tayo, dito, dito po, sir.
Diba? Sana
Amin nga po ang nilalagyan ng simento po ba para hindi maputik po.
ah, hindi ko napanood to. Kasi, ito, saka kagandahan din sa inyo, libreng tubig, ano?
Opo. <laughs> Oo.
Grabe.
<laughs> Yung nga si, si iba po yan daw, laki daw po na pinagbabayaran nila sa tubig. Sabi ko dito po sa amin, libre po.
May palayan din kami eh, dahil, pero sa irrigation.
Mm. Unlimited tubig.
Oo nga, nakakatuwa nga rin. Malamig pati tubig dito eh, pag maliligo ka.
Oo, oh, as lalo po sa maga sa Tayabas, ano po?
Ay, grabe. Talagang,
Nung kami nga po pumunta ng Tagaytay, halos nagpapamarehas po ng klima.
oo, oh, parehas lang din dito, saka doon.
Mm, Tagaytay po, sabi ko, ah, parehas lang din pala.
Ah, dito, alagang-alaga pa yung mga halaman nyo.
Mm.
Kaya yung mga taga ibang bansa namimili po ay sa Lucban. Lucban po Tayabas sa Sampaloc. Yung mga Lucban, malalamig din po ang lugar.
Yung mga, oo, yung mga mayaman na tao. Yun din pumupunta sa Lucban.
Oo. Mm. Doon po sila namimili po. Marami po nag-P P M nga po na
At saka maganda yung ano,
nagpapahanap po sila doon po.
maganda yung klima ba?
Oo.
Maluwag na pati yung daan.
Hmm. Gusto nila Lucban po.
Hindi kagaya dati na.
Ano ito, meron? Ayun pala.
Ang dami pala dito, no?
Ha?
Ang dami pala.
Oo.
Pagsala. Ang dami laki ng mga.
Naay po yung mga manok ko yan po. Yan, nakaka...
Oo, yung, yung manok na bigay ng, yung umalis din, no?
Oo, nasa ibang bansa na po.
Oo.
Yan yung, tito, yung mga manok mong iba, oh. Yan, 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 yan. Ari po, oh. Yung walang liig.
Oo. Ang sarap niya, itlog.
Oh. <laughs> Pagala-gala lang po yan dito.
Oo, yung kagandahan dito.
Oo, oh, baka ngayong September pa po.
Hindi ka na lang. Hindi.
Ano ba ito, pwede pa na.
Bago po kuha yan. Hindi ako lang po pinatong. Ang dami oh. Huwag mong ugain.
Okay ito?
Yan yung mga manok, oh. No. Hinahanap nga pala sa akin, mapapanood niya.
Napunta dun sa kabila.
Sino?
Mm.
Isa-isa lang.
Sabihin eh, nasa na kaya manok ko? Ayan po, oh. Yan. Yan po hiwa-hiwalay, nandiyan pa po yung iba.
Oo. Hindi manalis.
Hindi po. Dito lang po, may bahay po yan sila doon. Nauwi po pag...
Oo.
Dito, yan yung mga manok mo. Ito yung ating mga Rhode Island po.
Tatanggalin ko po muna ito. Ito, tatanggalin ko muna.
Kakainin yung buto. Ilulunok ko yung buto.
Hindi oh.
Pwede pong iluwa po.
Parang santol.
Mm. Yan.
Sarap pala.
Mm, sarap po. <laughs> Kaya lang, yan po ay pag nalaglag, napait po.
Kala ko, wala palang buto.
Oo, oh, meron pong wala, meron pong meron.
Isa na.
Kala ko yung
Balat na lang inabagsak.
sarap pala niya.
Ano po?
Masarap pala.
Oo, oh, masarap po. Nanguha po sinasip dito nun ah.
Hindi ka kilala sa ibang ano lugar ah.
Napanood niyo po.
Oh, napanood ko yung
Hindi kilala sa ibang lugar sa pinag-aampasan ni Papa.
Ay.
Hindi kilala.
Oh. Yung balat nga nito, ito ay gamot daw sa ito. Anti-cancer daw ito. Maraming nagpapaipon sa akin ng balat.
Ang pait, ang pait ng balat niya na.
No, ang pait.
ayun nga.
Mapait ang balat.
Pero ano, sarap. Parang bulak.
Oo.
Akala ko buto yun talaga na parang sa, buto ng santol.
Ay, meron pong malaki.
Mm.
Pag pumalaki ang ano. Pag pumalalaki ang bunga.
Sarap.
Ang dami nga. Tinut yan tinuturo ko sa'yo kanina.
Ayan pa ito, ayun pa oh.
Eh, masarap na pagkain eh.
Ito eh.
Isa, isa, isa lang.
Pinapaniki din yung iba, no?
Dito?
Hmm.
Walang namamakyaw sa inyo kasi yung wala, ano? Walang namamakyaw.
Oh. Ay hindi po namin pinapa four kilo po. Pag po mo, pag maramihan na talaga dito.
Pero meron din po mamamakyaw dito.
Nag-send ako ng picture dyan sa mga kasama.
Ah. Ito daw po ay ano, pag po mangustin po na Tagalog, may pilipili, may pinipili lang pong lugar.
Oo, sa malamig na lugar lang dito
Sa klima.
Oh, yung parang ang tinutubuan lang po nito ay Tayabas, Lucban, Sampaloc.
ito. Malamig. Kadami pala nito. Kala ko doon lang banda.
Tapos po Davao. Pero meron sa iba naman po, sa ibang ano na natubo din naman po, kaya lang namamatay ng uh, ng maagap.
Kala ko doon lang banda to. Hanggang dito pala. Ang dami pala.
Hmm. Hanggang dyan po sa labak yan.
Nakakatuwa.
Ano ito, marami pa. Ito po ito, oh.
Talagang pag namunga pala eh. Anong dami eh, no?
Ang dami po.
Opo.
Ang tagal naman yung tumubo. Ang tagal naman yung bumunga.
Kaya lang ay bago po tumubo ito, mga sampung taon po bago bumunga.
Oo, no.
Pero pag bumunga naman po ha, sunod-sunod na po ito.
Sunod-sunod.
Oh.
Seasonal din sila, no?
Mm.
May sabaw ito. Nilaga.
Yan, so, kain dito, kain po, kuya.
Ay, nakadalawa na ako eh.
No, kaya po, yan. Madalang po ito, oh.
Wala lang eh.
Oo, tsaka
Yan, tikman mo po.
Mga nalibong mo nga uli.
Madalang.
ang mahal pati ito pag binili mo sa tindahan doon sa amin.
Mm.
Yung naka, nakatali ito, yung parang...
Yun nga po.
Oo, nabilin ho.
Tapos dito fresh pa.
Mm.
Sarap. Kala ko pag kinakain mo, kala ko buto to.
Yan po. Wala po, hindi po. Yan po ay walang chemical, hindi po namin nilala.
Kahit, kahit tayo mga kainsan.
Lapak ka.
Ngayon po.
Hmm.
Mm.
Kami namuti, alapak ako eh. Hindi mo nasa sa baba ang laglag mo eh.
Isang subo eh.
Nasa angat.
Mm.
Ang sarap.
Nasa angat sa puno. Eh. O, nagkamot eh.
May bumili nga po sa akin followers, nasa thirty puno po.
Hmm.
Ay sabi ko huwag nang bilhin at ay hindi po tumubo sa kanila.
Kaya nga,
Porke Pangasinan po siya, Pangasinan. Ay sabi, namatay po lahat.
hindi siguro tumutubo sa amin, walang puno.
Sa mainit daw po.
So, weather din siguro kasi mainit doon sa amin.
Ewan ko po. Siguro meron din lugar po na talagang
Hindi mo ko ng mismo eh.
Natubo, nabunga, no?
tino, sa bundok, sa bundok medyo mataas po ang tayo.
Dito sa inyo, malamig eh.
Wala ako.
Saka dito sa inyo, kada, kahit, kahit mahal na araw na ulan.
Yung sir, sir, amin walang lapak. Ang ganito. Hanggang baba na po.
Opo.
Nilalap?
<laughs> Dito sa inyo.
Oo, sabog. Kala ko may lalapak.
Kasi nung unang, dati nung bagong, bagong sama kami ni Missus
Ako yung nag ano, nalapakan ako isang beses lang. Hindi mo nasa sa baba, nasa angat.
Mm.
Sabi ko, ba, mahal na araw mo ulan din sa inyo.
Opo.
Huwag kang maano dyan sa
Dito nga po sa loob ng isang taon ay mas marami pa po ang ulan kaysa ano po, init.
Ang dami na.
Hmm.
Sino ka pumunta doon? May pinapingan.
Saan ito may pinggan-pinggan? Ah, huwag na baka madali.
Ay, madali. Sunod na lang ako sa iyo.
Yung, yung po bang bubuyog na bilog?
Oh.
Delikado po.
Ang Sonic to, ano? Ay, di. Oh. Gulbano.
Ano sa Giordano?
Ano? Ito po nagsisilbing pataba din niya, yung dahon po niya, tamo. Pinakang fertilizer na niya, pag nabulok.
Grabe ang buhay, no? Grabe ang...
Alam. Ay, ito si Peter yan.
Sarap.
Sumiti. Sino ba? Wala sila rin hindi kasi.
Kala niya, bibigyan mo ng pagkain.
Hmm. Busog po yan.
Hindi naman na nawawala to, hindi naman ninanakaw.
Oh.
Kasi doon sa malayo, eh, no?
Hmm. Ari, ari.
Makakuha na, yung sa kamatis mo, makakuha lang ng isang basket doon, eh.
Oh. Marami din po nawawala sa kamatis po. Kaya ako yung sabi ko, hindi, dito, dito po ako lilipat sa area ito.
Ah, yung kay tatay na.
Mm.
Kay tatay na pala yan na to, di ba?
Oh, ay mas malapit po dito sa bahay. Ay pag doon po ay ano,
Malayo pa ba yung sa kamatisan mo?
kabila pa po nito. Ari pong kabila.
Ah, doon diretso daan, no? Doon sa mali doon.
Oh, doon po ang daan sa kabila. Ay malayo po.
Nakakatuwa, tingnan mo, hindi nawawala ng ano, tubig ang palay.
Mm.
Ay, tingnan mo, yung pinapakain mo, ano yan, sobra.
Mm, pakain po yan ng ano po.
Yung kay Kautol, dito rin ba na? Doon din.
Katabi ko po yun doon.
Grabe, sabi ko anong kami, ayaw na, ayaw na namin sa bukid, pero ngayon sarap balikan sa bukid.
Mm, kaya lang ay kailangan din pong maintenance sa bukid po.
Oo.
Ma-maintenance po kuya.
Eh, dito, tubig, hindi nawawala eh.
Oo, oh, yun nga lang po ang tipid namin po. May tubig po ba?
Sa amin, magpapatubig lang tatay ko isang beses sa isang linggo.
Hmm, kuryente po o gasolina?
Irrigation lang, irrigation. Eh kaso hindi naman araw-araw, ano, yung tubig.
Hmm.
May araw lang talaga na magbibigay sa inyo.
Hmm. Nari po yun. Tama po ang tubig din, ari oh.
Oo, talagang. Pag pinapakita nga sa tatay ko eh, sabi niya na, dapat eh yung ano, malalalim, no?
Oh, malalim po dito. Tama ang tubig po ari din, ari po ang patu aring natalon po sa ganari oh.
Ay, babayan ni, <laughs> babayan, babayan ni Kambal.
Oh, baboy. Opo. Oo. <laughs>
Para ano, ano, pag pag nakakatawa sa vlog.
Opo. Tama, tama ang tubig po oh.
Oh, di, ano yan eh, no? Dire-diretso.
Oh, wala pong ano po yan, twenty-four oras. Lifetime po yan, tama po. Oh, yan oh.
Kaya,
Yan, ang lalaki po ng isda dyan.
kaya pag kinati nyo eh, sabi, nakakatuwa nga yung, pag, yung makikita mo yung mga dalag na, ang sa, yun.
Oh, mais ito, may isda po. Lalo po pag ano, hindi po nawawala ng tubig. May isda po yung ganito. Yan, yan ilalim po niya, may isda po yan.
Oo.
At saka yung kagandahan, yung mga isda yun, yun yung mga native pa.
Mm.
Hindi kagaya ng ngayon, yung puro hito, puro ano na, African na.
African po. Ay, mas, ma, mahi, mahito po yung ganyan. Tsaka po tilapia. Tsaka minsan po pag maliliit, pinapakawalan din po namin sa ganito po ba?
Ayun maganda. <laughs> Hindi ang tubig.
Mm.
Kay tatay lahat yan, hanggang doon.
Opo.
Sabi ko, lawang. Pati yun, pati ito.
Mm, hanggang, hanggang doon po.
Kaso nga lang, pag maggagapas dito, hindi pa mekanaryo, naman, may lang daw.
Oo, mano-mano po.
Hindi maano pa, ano. Araw-araw inyo silang binabayaran?
Ay, hindi rin po. Minsan po ay pag walang trabaho po, hindi din po ako naupa.
Kasi,
Natigil po ako. Gawa ng wala pong pang-upa muna.
hindi, pag nagapasan ba?
Oo, yun, naupa po. Pero halimbawa, tapos na po ako magpatanim ng kamatis.
Hmm. Tama na muna, no?
Tama na muna. Tapos po ay paghaharbis na. Pag kaya ko na po yung trabahuin, ako na po.
Pag mabibigat lang, no?
O pag mabibigat po, ako naupa.
Oo, maganda nga yun. Kasi hindi mo naman kayang, ano,
Tapos yun naman po mga namamaupa sa akin, ay di, nagtatrabaho din naman po sila sa iba po.
oo.
Kumbaga sa mga pinsanin ko, hali-hali po ba kami?
Hali, hali, hali. Mga, mga laman, no? <laughs> Grabe, mga laman dito sa inyo.
Mm. Mas safe po dito.
May, na, may nakita nga ako nagtitinda ngayon ng ano dyan sa, sa bayan ba? Nagtitinda ng pako. Sabi ko, naalala ko si guys, sabi ko yung pako na salad.
Oo po. O ito yung ating ano, kukuhanin ko. Malapit lang po. Mas safe po dito, gawa ng kami po eh, halos magkakamag-anak po din eh.
Oo.
Hmm.
Nakakatuwa pati nung naglagay ka ng tubig doon sa kamatisan mo, yung yung pinagtataga.
Oo.
Mga sa ayos yung gumawa nun.
Eh malayo na po sa amin yun, kaya sabi ko eh, dito na lang kami sa kalapit, lahat.
Ang galing pati yung, yung tubig na papunta mo doon.
Oo.
Ginanon mo lang.
Mm. Diretso na po sa kubo.
Ah, kasi maintain mo ito. Ay, kahit ganito lang.
Oh, eh, simentoin po para maganda-ganda po ba ng kaunti.
Sarap mag, ah, mag, mag-camping dito, mag, magtayo ka ng tent ba?
<laughs> Oo nga po.
Kalang sa tapat ng nyog.
Oo. Kailangan po laging kawit po.
Ah, okay.
Yan si Bombay po.
Ah, sino ba sa tatay? Nakakatuwa. Yung sarap.
Quezon, tara na. Isang lugar pinagsama-sama, ang kasiyahan na dala, bongga-bongga. Nagdiriwang ang niyog, kaya napapayugyog ang buong Quezon. Tila sanggana umaalon.
Tao, Toy. Toy.